Pa rin po. Yun pa rin po siya.
Grabe. Ano yan, be? Sumasakit din?
Masakit po siya sa ganito kasi parang pag tulad niya, ang akit baba sa hagdan. Parang malalaglag yung ganun ng tipo. Masakit lang siya sa ano, puso.
Ah, nasasaktan ka kapag tinatawag ka nilang ganun. Ayan mga kababayan, no, at muli natin bisitahin si Madel. Ayan, kung matatandaan niyo si Madel yung na-vlog natin noon. Ayan, hello Madel!
Hello po.
Magandang tanghali. Papasok ako, Be, ha?
Opo.
Dito ka pala ngayon nakatira. Grabe, ang liit ng ano, daanan niyo. <laughs> Buti kasya ako. Si Madel, oh, ano nangyari sa'yo, Madel? Bakit ang payat-payat mo na?
Nakaraan kasi, dinala nga ako sa ospital kasi nga ako ng May sabi malakas daw yun.
Ay mo daw, malakas.
Ay, nagagamot ako. Andiyan yung mga ano ko. Reseta.
Nakapag-take ka ng gamot? Bakit nakapag ka ba ulit?
Opo. Yun nga lang yung sa ako. Pero yung pagdating sa mga ganito ko, hindi pa po.
Ano daw ang ano? Ano daw ang nangyari?
Kasi wala pa akong pera.
Bali yung sa mo, tsaka yung sa buwa, hindi mo pa yun napacheck up?
Hindi pa po. Hindi pa.
Simula nung ano, nung matapos ka namin i-vlog hanggang ngayon, wala pang ano, wala pang sa'yo?
Meron naman po dati. Pero hindi na po ako nakabalik kasi nga wala pong ano, budget sa ano.
Sa kakulangan sa pera. Bali, ilan ba ang anak mo, Madel?
Dalawa po.
Dalawa. Tapos, yun nga, nang hiniwan kayo ng asawa mo, di ba?
Opo.
Wala nang ano, wala nang balita sa asawa mo, hindi na nagpaparamdam. Pero, nakikita mo pa rin siya? O hindi na? Sa ngayon, ang nararamdaman mo pa rin yung buwa mo. Ano nangyari sa ano mo? Sa buwa mo, be? Meron pa rin hanggang ngayon.
Meron po, mas malaki pa rin po. Yun pa rin po siya.
Grabe. Ano yan, be? Sumasakit din?
Masakit po siya sa ganito kasi parang pag tulad niya, ang akit baba sa hagdan. Parang malalaglag yung ganun ng tipo. Masakit lang siya sa ano.
Tapos, ano siya?
Yung nasusugatan naman siya sa dumidikit sa panty, dumudugo talaga siya.
Grabe yung kalagayan mo, Madel.
Pero wag
Ang laki ng pinayat mo.
kailan lang po kasi ako nag-ano nun, nagpa-hospital nung ano lang po, nung 29, nitong January.
Bali, tulad niyan, sabi mo, sa kakulangan sa pera, kaya hindi kayo makapagpa-ospital. Pero di ba sa PGH, pwede naman doon? Na libre naman yung ibang ano doon sa PGH. Kung sakasakali ba nadalhin ka sa PGH, may magbabantay ba sa'yo?
Opo, meron naman po. Mga kapatid.
Kasi doon kasi mas maano yan, magagamot kaysa dito lang tayo sa malapit, sa mga center-center. Wala talaga silang magagawang lunas diyan, kundi i-refer lang tayo sa malalaking ospital. Nakalipas na yung Pasko, ang bagong taon. Ano bang hiniling mo nung ano? Ano bang hiniling mo nung Pasko at bagong taon? Ano bang winish mo?
Na gumaling nga po ako para kahit papaano po makapagtrabaho na may makain yung mga anak ko po. Kasi katulad niyan, kasama ko sila sa Pasita, magtitinda sa Ayala.
Nagtitinda ka pa rin ngayon, Madel?
Opo.
Anong tinitinda mo?
Sampaguita po.
Grabe no, pero naawa ko sa'yo kasi ang laki ng pinayat mo. Tapos itong bahay na to, oh, halos wala rin namang mga dingding, Madel. Paano yung pag naulan? Nababasa kayo dyan?
Nilalagyan na lang namin ng mga ano, mga balde pag may mga tulo.
Pero itong bahay na to, sa inyo to?
Hindi po, nakitira lang ako sa magulang.
Ah, nakikitira ka lang din. Kanino tong bahay na to, be?
Sa nanay ko po talaga.
Sa nanay mo. Pero asan si nanay mo ngayon?
Andiyan po.
Grabe yung kalagayan niyo, Madel. Paano mo nalalampasan yung ganito, be? Tapos meron ka pang karamdaman. Pakahirap ng ano mo. Pero minsan ba, Madel, may pinagsisisihan ka sa buhay mo? Sa nangyari sa'yo ngayon?
Siguro yung naging pabaya na sa sarili ko. Pero di ko naman ginusto na magkaganito ako.
Bale, ang sinimulan niyan, ano bang naalala mo na sinimulan niyan kung bakit ka nagkaroon ng ganyan na buwa?
Ano lang naman po yung bagong panganak po ako, nagigib po ako talaga. Kasi wala namang tutulong sa akin. Pero pag naglalaba ako ng damit ng baby ko, iigib pa ako sa poso niyan.
Grabe.
Bubuhatin ko pa yan kahit bagong panganak po ako.
Bakit nung time ba na yun talagang wala na yung asawa mo noon or nandiyan pa talagang hindi ka lang tinutulungan?
Nandiyan pa naman po. Kasi nasa trabaho din naman po nung araw na yun.
Bale sa ngayon, talagang ikaw na lang ang bumubuhay sa mga anak mo, sa dalawang anak mo.
Opo, ayun.
Pero pag nagtitinda kayo, be, magkano kinikita niyo?
Kahit yung itong pumasok ng January kahit papaano, nakakadalawandaan naman kami.
200 sa isang araw.
Opo.
Buti kung makasya yun, be, sa maghapon yung panggastos.
Bili na lang po kami ng isang kilo. Maghapon na po yung pagkain, yung kanin namin.
Anong ulam niyo?
Bili na lang po ng itlog o kaya tuyo.
Grabe no. Pero ano bang pangarap mo sa mga anak mo, be? Sa pamilya niyo?
Makapagtapos din ng pag-aaral. Yung kapag-opera nga po ako na makapagtrabaho po ako na mapag-aral ko po sila. Yung hindi naman po ganito yung sitwasyon namin na sakali na lang magtitinda kahit bilad na bilad na. Hindi nga po nakapag-aral yan.
Pero ano bang ano mo? Ilang taon ka na, Madel?
Magte-31 na po.
Pakabata mo pa rin, no? Pero nakagraduate ka rin ng ano, ng high school.
Hindi po, elementary lang po talaga.
Talagang gusto mo lang talagang makahanap ng mas maayos na trabaho.
Opo.
Hindi tulad yung dyan na talagang lansangan na lang yung inaasahan nyo sa pagtitinda ng sampagita, no? Kung tutuusin, napakaliit talaga ng kinikita dyan, pero talagang tiyagaan lang para lang may makain kayo, di ba? Dahil kung hindi kayo magtitinda, wala rin kayong kakainin. At alam ko yung mga kapatid mo talagang halos hirap din sa buhay, kaya hindi ka rin matulungan. Pero kung ikaw pagbibigyan ko ng pagkakataon, Madel, ano bang gusto mong ipanawagan ulit sa mga kababayan natin?
Sana po matulungan niyo naman po ako. Mag-aanim na taon na po talaga, gusto ko lang po talaga maoperahan.
6 na taon na yan, yung ano, mag-aanim na taon na.
Mag-aanim na taon na.
Sana mga kababayan, matulungan natin si Madel, no? Kasi ang laki na ng binagsak ng katawan ni Madel. Dati mataba-taba pa to. Ngayon talagang ano ka na, be, ang payat mo. Nag-iba yung itsura mo kumpara noon nung na-vlog ka namin. Pero hayaan mo, malay mo, di ba? Sa pagkakataon na to, may mas makatulong na sa'yo. At hayaan mo, kakausapin ko si Kuya Bench mo na balikan ka namin at ano, para matulungan niya ako na madala ka rin sa PGH, no? At doon, sigurado doon magagamot ka. Ang kailangan lang natin talagang may magbabantay sa iyo. Ha? Tulad niya nabanggit mo na nagiinom ka ng gamot, Madel, no? O, ito, pagpasensyaan mo muna to, ha?
Opo.
Pero saan makatulong? Bili ka ng gamot mo, Madel. Para kahit papano hindi ma-stop yung pag-inom mo. No, at hayaan mo, bukas siguro babalikan rin kita, ha? O, bili mo muna ng gamot mo, be, ha?
Salamat po.
Mag-iingat ka lagi, Madel. At hangad ko na sana matuloy na talaga na madala ka sa PGH, no? Kaya matutulungan ka namin, Madel, ha? Huwag ka mawala ng pag-asa. Kung hanggat may buhay, may pag-asa. Di ba, laban lang at lagi mong iisipin yung mga anak mo. Kung anong gusto mong sabihin.
<chuckles>
Huwag kang maano, mahiya, huwag kang matakot, huwag kang mawala ng pag-asa. Tutulungan kita, pangako ko si tulungan kita.
Sa mga pong tutulong, maraming maraming salamat po. Sana po talaga matulungan niyo po ako. Kahit papaano talaga maranasan ko man lang yung katulad ng ano, bilang babae na walang itlog. Kasi 'pag ako naglalakad diyan sa labas, tatawag ako, "Ay, ayan si itlog." Kababae kong tao, lagi tinatawag.
Ah, nasasaktan ka kapag tinatawag ka nilang ganun.
Grabe no, grabe pala rin yung pinagdadaanan mo, Madel. Sa kabila ng ganyan talagang yung kutsa ng mga tao talagang hindi rin pala talaga maaalis, no? Anong sinasabi mo sa kanila pag tinatawag ka nilang gano'n?
Wala lang, ngumiti lang ako.
Pero sa loob-loob mo nasasaktan ka kapag naririnig mo yun. Bakit pag naglalakad ka ba dyan, talagang bumabakat ba talaga sa ano, sa short mo yung ano, buwa mo?
Opo.
Grabe no. Pero yan mo, Madel, no, hanggat kaya ko, no, gagawa natin ng paraan na madala kita sa PGH, ha. Basta huwag ka mawala ng pag-asa, ha? Kapit lang kay God, mag-pray ka lagi. At hayaan mo, malay mo, sa mga susunod na araw, matuloy na at mapunta tayo sa PGH, di ba? Para doon magamot yan.
Salamat po kay Treztv.
Basta mag-iingat ka lagi, ha? At ayan po mga kababayan, no? Kwento ng buhay ni Madel. Sana may makatulong sa kanila dahil talaga napakahirap ng kalagayan rin nila dito, no? At ayan po muli, maraming salamat po mga kababayan and God bless po, God bless.